From Buguias, Benguet, welcome to Kapihan Session.
Yay! Welcome na naman sa isang episode ng Kapihan Session. <laughs> Nagulat ka ba? <laughs> O, ito na. O, galing sa aking tita sa Japan. O, si Tita Ann Claudette. O, konbawa mena-san genki desu ka? Kumusta daw ang aking kalusugan? Ay, shoutout daw ang aking tita. Ay, mala- maraming salamat sa aking tita sa pagpapa sa pagkukuk sa amin nung kami ay pumunta ng Japan at tayo nakapagbike. Sa susunod ulit. Eh, galing kay Edgardo Palmera. Eh, saludo daw. Fan daw siya ng Team Apple. Uy, si Batman, Sir Noel T V, at Charleston T V since day one daw.
Ian how, wala?
Walang iyan ako.
Eh, may Ian How, oh.
Walang iyan
Ian How, uy, si Batman, Sir Noel T V.
Ah,
Mm.
Oh, Charleston T V. Maraming salamat sa tuloy-tuloy na pagsuporta. Mm.
Thank you din.
thank you.
Yan.
Anong tanong?
Hmm? Wala, shoutout lang.
Nagpapala
Ah, sige.
O, galing kay Robin Villanueva. Okay, any advice sa mga beginner sa pagbabike na overweight?
Oh.
Hmm.
Mga nagsisimula pa lang na...
Don't lose hope.
Hmm.
Eh, kasi marami, marami akong nakilala. Ako, ako, ako din dati, isa rin ako overweight nung nagsimula ako. Dire-diretso mo lang, sabayan mo ng ano, proper diet. Papayat ka.
Hmm. Tama.
Take your time. Huwag ka magmadali na makita ka agad yung resulta, di ba?
Hmm.
Tama.
Ano lang yan. Let the process work. Basta gawin mo lang. Routine. Huwag mo, huwag mo
Trust the process.
Hmm.
masyadong rat-ratin yung sarili mo na, ay, dapat, ano ko ngayong araw na ito, maganto ako. Hindi.
Correct.
Sagay mo lang yan. At ano,
Hmm.
May tubig, master.
makuha mo rin yan.
Oh.
Hindi lang.
So yun, kagaya nga ng sinabi ni Charles, take your time, huwag kang magmadali, unti-unti lang yan.
Kapya.
Kasi hindi mo naman pwedeng uh, biglain ang lahat ng bagay, lalo na sa pag, uh, pagbabawas ng, ano, ng timbang. Hindi naman kailangan.
Mm-hmm.
Kasi pagka nagbawas ka agad ng timbang, malaki naging bawas, di ba? May side effect din yan, Dok, di ba?
Correct. Oo, pwede kang magsa- magkasakit sa apdo.
Yung sa, kasi dito, lalaki dito mo sa gilid. Oh. Side effect yun.
Side effect yan dito, ano? Paano pagka front effect?
Buti na yan. Kaya front effect.
O, dito naman, no?
Ay, yari ka na.
Kaya, kaya kailangan hinay-hinay lang, take your time.
Mm-hmm.
Uh,
Oo.
Hurry up.
at uh, <laughs> hindi nga mag-hurry up, eh.
Huwag ka na hurry up.
<laughs>
<laughs> At tiyaga-tiyaga lang.
Mm.
Maatay mo rin yan.
Oo, ayun, tama yung lahat ng sinabi nila. Kumbaga sa take your time, ang pwede mo i-goal dyan, zero point five to one percent of your current body weight every week. Um, yan lang ang limit ng kaya mo ibawas.
Akala ko point five pag nag-selfie ka eh.
Mm.
Para malayo.
<laughs> Oo. Kasi pagka nag-crash diet ka, tapos sobrang naubusan ka ng energy sa katawan, kakainin ng katawan pati muscle mo, pati mga laman loob
Para payat na.
Eh,
mo. Yan yung pinaka masamang gagawin. Kumbaga, kung magbabawas ka ng portion pagkain, exercise, tsaka consistency. Mm-hmm.
Ayun.
Yan.
hinay-hinay sa diet.
Oh. Pero kung magbabike siya?
Kung magbabike, ano lang, uh, tansya-tansya lang, huwag mong bibiglain.
Oo. Mm-hmm.
Lalo na ngayon, mainit.
No, baka ma-injury ka eh. No?
Oo.
O yan, tsaka stay hydrated. O, galing kay Faulet. Anong age nyo tingin nyo na prime ng isang siklista?
Tingin, yung tingin ko?
Mm.
Mga, mga twenty yata eh.
Mm-hmm.
Ako rin, eighteen to twenty-two.
Oo.
Kaya pinakamalakas feel mo sa
O, ganun din yung range.
Mm.
Ito yung mga, di ba, yung mga, yung mga hinete na ano? I mean, yung mga nagpo-pro.
Mm.
Doon, doon, doon dumarating sila sa, sa station ng buhay nila, nagiging pro sila eh.
Mm.
Mga eighteen.
Pero, pero yung eighteen
Kahit sa sport yata eh.
Oo.
naman na yon, bago sila umabot ng eighteen, batak na batak na batak na yon, diba? Hindi yung eighteen tas nagsimula ka magbike
Mm.
Ay!
tapos hindi pwedeng sobrang lakas mo na kagad.
Oo.
Kahit sa sport yata, ganun.
Mm.
Basketball, ganun din eh.
Bata pa lang, tinitrain na.
Basta, basta mga ano, mga athletic or strength, pag skill, okay yan, average mo yan.
Mm.
Mga kahit twenty-eight, pwede ka pa pag yung sports may skill based.
Oo. Mm. Ayan, tama. Peak athleticism tsaka yung agility. Ayan, sisimula yan twenties, mid-twenties hanggang early thirties. Ayan, so athleticism, yung agility, tsaka strength. Tapos, mm.
Pero ako naman, personally, ang peak ko nung siguro mga, ano ako, thirty, thirty something ako.
Mm.
Kasi late ako nagsimula magbike.
Mm.
Ah. So yung peak ko nandun sa age na yon.
Oo. Yan. Mm. Oh, yan. Tsaka, ang nabasa ko sa mga endurance, nagpipick yan doon sa mga masters category na eh. Pag endurance.
Mm.
Mm. So, yan. Tama yung sabi ni Ian. Sa kanyang age na yun. Nagpick ang kanyang endurance. O, galing kay Saint Anger. Mm. Anong tamang posisyon ng paa para maiwasan ng I T band syndrome? Nakasandals din siya pag naglo-long ride. Pero na- talagang nasakit daw ang kanyang tuhod. So, I T band syndrome, ito yan eh. Intertrochanteric band syndrome.
Hindi sa likod.
No. Hindi.
Gilid.
Sa side.
O yung side. Ma'am.
Oh, may side effect.
Mm.
May side effect, side effect yun.
Side effect.
Yeah.
Oo.
Kasi side eh.
Patingin siya sa psychologist.
Mm. Oo.
Psychology.
So, uh,
<laughs>
Mm.
isang effect yun yung ano, yung height ng ano, yung
Kala ko sa psychiatrist.
Oo, saddle height. Mm.
yung saddle mo at saka yung pedal mo. Dapat kaya kaya meron ano, di ba?
Mm.
Alam mo na, cause na hindi ko alam. Ako, nangyari sa akin yung likod ng tuhod.
Oo.
Yun. Ininda ko dati yun. Pero position lang ng something ng bike yun.
Mm.
Ako naman, masasabi ko dyan, pinakauna, try niya magpalit ng sandals.
Pero hindi, ano ba? Ano ba yung sabihin nun? Dahil tagilid ang paa mo?
Na, kita mo yung padya ko kanina, di ba? Hindi ko kasi maibaba yung saddle ni Ian.
Okay na, okay na. Pakita ko. Ano ba? Para demonstrate mo ba?
Ayan. Hindi ko kasi maibaba yung saddle ni Ian kanina sa bike.
Oo.
Kaya ano nangyari?
Ah, taas yung sinupuan.
O, ang taas sa upuan. Kaya ang padya ko, nakaganyan. Para maabot ko ng ganun.
Ah, oo.
Ayan.
Oo.
So, pagka sobrang taas ng saddle mo,
Eh, so may possibility nga.
o ayan o, nakapalabas yung tuhod mo.
Ah, eh ako sakang ako, nakapalabas lagi sa tuhod ko.
Masakit. Pero wala ka namang inaabot sa pinakailalim na padya.
Okay.
Kaya nga yun yung height ng ano, ng saddle dun sa
Mm, ayan. Ayan. Check your saddle height.
Mm.
Panoorin mo, may vlog kami ni Doc dyan sa...
Pero ako sandals muna talaga. Kasi minsan, may sandals na manipis.
Mm.
Di ba yung sole?
Oo.
Minsan dun, dun ka kinakapos eh. Minsan magpalit ka ng sandal na, sandals na mas
Mm.
Pad.
makapal, maabot mo na eh.
Oo. Ayan. So kung mag-
Kung tinat- kung tinatamad ka mag-adjust sa saddle, bili ka bagong sandals.
Oo.
Kasi dati meron ako sandals na manipis.
Mm.
Ano ba, ang hirap ipadyak na sa nagpalit ako ng mas makapal.
<laughs> Tapak yun.
O yun. So kung mag-adjust ka ng saddle height mo, i-adjust mo yung saddle height mo, suot-suot mo yung sapatos o yung sandals mo.
Oo.
Oo.
Correct.
At saka yung padded mo na shorts. Oo, kasi
Yun naman.
Oh, isa-isa muna niya yung palit para alam niya kung...
Mm.
Kasi pag pinagsabay niya, hindi niya natuloy alam kung ano yung magiging cost.
Oo.
Yung kung ano yung naging cost nun.
Tama.
Ba't nakapa, naka-padded shirt ba? Kasi yung padded eh, di ba? Malaki din ang ano, ang difference.
Oo, tataas ka din nun eh. Mm.
Kaya ako ever since, isa sandals lang lagi ang ginamit ko ever since nag-bike pa ako.
Mm.
Sandugo lang. Nasira na, binili ko gano'n na gano'n uli.
Ayan, tama. Check your saddle height. Suot-suot ang iyong cycling gear. Tapos kung magpapalit ka ng cycling gear, mag-check ulit ka ng saddle height.
Pero yun nga, ang, ang cost niyan is masyado mataas yung buwan niya ngayon.
Mm. Pero isang cost lang yun. So kung pagka hindi na nasolusyonan ng ganun, magpa-bike fit.
Hmm.
O kaya magpahaba siya ng binti.
Pwede.
Pwede rin. Ah, punasan mo ng Star Margarine.
<laughs> Mm. Galing kay Ryan Sarmiento, ano ang laging nating dala kapag ka nagbabike tayo?
Si Doc. <laughs> Si Doc, para kahit pag nasiraan kami, <laughs> ayos.
May mag-ayos.
Hindi, pagka nagra-ride kayo, anong mga dala-dala nyo doon sa saddlebag, sa mga burrito bag?
Um, siyempre, tanggalin mo na yung obvious. Wallet, cellphone.
Mm.
Tang tanggalin mo yan. Tools? Siyempre tools.
Ah.
Mm.
Ano yung ano mo? Can't go without.
Outside ng mga yan, yung mga like outside yung mga required.
Ah, yung mga basic. Ah. Talagang, talagang hindi, hindi ka alis kung walang ganito.
Ah, hindi naman hindi aalis pero unang-una make sure ko yung minsan pag mag-isa ako, nadala ko yung ano ko, earphones ko. Yan.
Mm.
O kaya minsan pag malayo tayo, mga pagkain.
Oo.
<laughs> Pag ako naman, hindi ako makakalis ng walang spare tire.
Mm, yan, tama.
Kasi importante eh. Kagaya ng ano, na gano'n tayo, ultra. Uh, flat ako. <laughs> Buti may dalang spare.
Sa kanya yun eh.
Mm.
Oh, eh, flat yung sa akin spare ko eh.
Interior rin. Flat din yun. <laughs>
Na-flat ulit eh. <laughs> Kaya may, may spare pa si Ian.
Mm. Yan. Ikaw.
Ako yung basic, tapos hindi ako makakalis kung wala akong dalang pera.
Oo.
Sasama naman sa basic yun eh.
Basta, kasama lang sa basic yung pera, di ba?
Sama naman yung basic. May, may mga nag-ride na walang pera eh.
Oo. Ikaw camera feeling ko. Hindi dala yung GoPro.
Oo.
Hindi, nagra-ride ako ng ano.
Ah, okay, sige.
Mm.
<laughs>
Kasi kung hindi pera, hindi ano, Ah, Allen wrench.
Hmm. Multi-tool, no?
Ah, multi-tool. Pinaka-minimum.
Hmm. Ayun, ganun sa akin. Multi-tool, spare tube, tapos snacks.
Snacks.
Hmm. Tsaka tubig, syempre. Hmm.
Tubig, tubig, well, oo.
Oh, though makakabili ka naman.
Pero ako minsan pag, yun nga, yung kunyari pupunta ka ng Boso-Boso, Sierra, hindi na ako nagdadala ng tubig.
Ang dami na dun.
Kasi kabisado mo lahat ng mga seven eleven doon.
Ah,
Ang dami na dun.
Lagyan mo sa checklist mo yan. Tools, spare tube, tubig, pera, cellphone, tsaka identity.
<laughs> Tama, tama.
So, mga I D. Hmm.
Identity.
Okay.
Tsaka pasensya.
Hmm. Madaming pasensya.
Nabisita.
Oh, galing kay Trooper five. Ano mas magandang unahin i-upgrade sa road bike? Carbon wheelset o wireless group set?
Ako, parehas mahal yun ah.
Hmm, wireless group set o carbon wheel?
Um, ako kung pinakamalaking gain, wheelset.
Hmm.
Wheelset ako.
Sige.
siguro yun din ako.
Wheelset.
Ayaw mo nung wireless na...
Gusto ko rin pero kung papipiliin lang ako na isa.
Oh.
Diba?
Hmm.
Wheelset.
Oo, kasi mas useful lang ano eh. Kung gusto mo ng speed,
Oo.
Hmm. Lalo halimbawa kung yung isang yung buong wheelset mo nagkatitimbang ng two point five kilos.
tapos ang kapalit mo,
Tapos bumili ka ng carbon na wheelset na one point two kilos.
ang laki.
Oh, laking weight saving mo.
Hindi rin ako makapag-comment lang kasi hindi ko pa afford yung mga yan.
Hmm?
Wala pa sa horizon ko yan. Wala pa sa mga...
Ako rin, nanghuhula lang ako pero feeling ko yun yung pinakamalaki effect.
Oh. Mm.
Kasi gulong yung, gulong yun eh. Yun yung mga moving parts kaya mas, mas magaan yan.
Oh.
Pero may balak ka ba ng either carbon wheelset or ano?
Sa ride natin, hindi.
Ngayon, in the near future, ako wala, wala naman ba?
Kung, kung ako, kung ang trip ko na is pupunta na lang ako ng kunyari, MOA-MOA na lang ako, yan, pwede pa. Pero para ilo-long ride, long ride mo,
Mm.
Hmm.
ayaw, magastos. Pag nasira, nakakaiyak.
Mm. Yan, pagka nama...
Hindi ba ba ganun ka, ano, ka dependable ang wireless?
Oh.
Ginagamit na ba sa Tour de France?
Mm. Oh, lahat.
Ang wireless?
Halos lahat naka-wireless na.
Oh, so eh, yun ang sukatan eh.
Mm.
Pag ginagamit na sa professional level, ano na yun?
Ah,
Oh.
Mature na mature na yun.
Mm.
uh, pala eh.
At saka, nagtotono na siya mag-isa eh.
Ah!
Mm. Kumbaga, i-connect mo na sa app sa cellphone. Tapos, siya na mag-isa magtotono.
Pero dun sa,
Self-tuning na, no?
Mm.
kung sa tanong nga, kung mamimili lang ako ng isa, doon pa rin ako sa carbon.
Sa carbon na ano, wheelset.
Oh, wheelset. Kasi tamo, from two point five kilos to one point two kilos. Ilan yun?
Okay, one point five
one point three
Pag electronic ang, pin, ang,
one point three.
one point three kilos.
ang biggest gain mo dyan, yung delay ng shift eh, di ba?
Oh, mabilis.
Mabilis yung shift mo talaga as in.
Mm.
Yun ang pinaka-primary gain mo dyan.
Oh, lalo na pagka ang shifter mo galing ka ng Sensa, yung sumishift ka ng kasama yung katawan ng gano'n.
Oy! May ganun ako eh. Sakit na.
<laughs>
May masakit, nagkaka-side effect na ako kakaganon. <laughs> Ayaw pa umakyat eh.
Oo, ang lalim ng shifting, no? Mm.
Gagaling mo.
Oo, ginaya nila sa S-RAM yun, di ba?
Ah, hahalukayan pa sa ilalim, no?
Oo. Ang sarap.
Hinliliit na nga lang yung nakasayad sa shifter na gano'n, ayaw pa rin mag-
Mm. Oh, siya. Oh, ayun na muna ating mga na-compile na questions for this kapihan session.
Spider Philippines, thank you.
Mm.
Sensa Philippines.
Oh.
Antipolo.
Wala na Antipolo eh.
Philippines.
Ha?
Wala na pala yun.
Wala na.
Wala na. Eh, Padis.
Wala na sila?
Aspire Pro na sila. Aspire.
Ah.
Ah, di man lang kami nabigyan ni Doc.
Padis.
Di, di man lang tayo nabigyan ng polo na yun, no?
Aspire Pro na daw sila eh.
Aspire Pro.
Mm, baka naman.
Padis. Baka naman.
Mm.
Padis! Padis.
Mm.
Na, bibigyan tayo ng sisig ni Sir Mike.
Palis.
Sir Mike.
<laughs>
O Charles, ano, ano sabi mo sa barbero nung nagpunta ka?
Kalahin mo.
Ah, uh, kasi nag, nakita sa picture, para nagandaan yata sa gupit ko.
Ah. Ah.
So may nag-chat sa akin. Sir, Master, anong sabi mo sa barbero? Boss, pagupit po. Yun lang, tapos okay na. <laughs> Ako dito.
Hanggang sa muli! <laughs>